Hey guys, welcome to my vlog. For today's video, tatalon po si Kirby dito.
One, two, three, and...
Yan o! Napakaangas oh. Saan tayo punta? Shoutout sa mga single dyan guys. Uh, si Miguel nga pala, ito yung I G niya. So kung naghahanap kayo ng uh, makakasama sa buhay, masarap to magluto.
Bro. Oo.
Masarap to kasama.
Tama.
Diba?
Tama yan.
Ipis! Ay! Ay! <laughs> So yun na nga Miguel. So pina si ano sa Elvis. Oh my God! Oh! Uy!
How are you?
Wow, Sam!
Oh my gosh. Good to see you.
Ganda, ganda.
Hi.
Kirby! And Anne Curtis.
Ay, hindi po. O hindi.
Ganda oh. Ang ganda oh, pak! Hello po, Doc Eve. Ang ganda niyo po sa personal.
Po, ah, um, yung mga uh, pasyente po natin, yung i-operahan, okay na ba sila?
Ayun po, nakawala na po. Ah, ito po, Papa's Exchange po.
Oh, ikaw ang aming unang ano, pasyente. Parang wala namang aayusin sa kanya. Nasa kanya na lahat. Katawan, balat, mukha, alagang, aesthetic.
Royal Aesthetics! Bye, boring! Beto na tayo. Ang dami. Oh, ang saya-saya. Sa... Hello guys! Welcome to my vlog. Let's go to Bauan, Batangas. Ang ganda ng ilaw, sama kayo. Hey, yo!
Uy, fresh.
Diba?
Kamusta po kayo? Like, even?
Don't wanna hang, I can handle it.
Ay, sorry, pasensya na po.
Uy!
Ah, uh, ano,
Guys, Ivana. Ivana Kalawangin.
no.
<laughs>
Iba, Ibanak. Ibanak.
Iba, iba na, iba na yung, iba na yung amoy.
Ibanak siya. Ah,
Guys, nanonood ba kayo ng ano, ng uh, Elite, Elite sa Netflix?
Hi guys.
siya yun.
Si Marina, Marina.
Yeah.
Marina Summers.
Marina sa...
Yeah, I like that girl, Marina.
Yeah.
Guys, nanonood din ba kayo ng ano,
How
Hello.
ng...
about Maxie Andreison?
Uh, guys, nanonood din ba kayo ng Going Bulilit?
Gagawin mo nila.
Ay, grabe naman. Grabe naman sa Goin' Bulilit, bro.
Mali, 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 mali.
Mali!
Mali.
Bye, boring! Ebat agan, e, ebat agan. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, eh, eh.
Gumaganon ka din ba?
Ay ka naman dyan, kuya. Tulog ka na. Ay. Kirby!
I bet there is. I am what?
Miguel, hi! Hello po, kuya. Bagong model ng Royal Aesthetics.
My
Yes. You can lalaki.
Ano pala to, no? four by four pala.
Pagkatapos ng uh, walong oras na biyahe, kamusta kayo?
Wala na avail yung ano, sleep, sleep seal.
Fresh pa din.
Hundred Island.
Fresh pa din.
Fresh pa rin kayo? Fresh pa? Kayo dyan, fresh pa? Fresh pa? Fresh pa, parang kutsinta.
Like even.
Fresh.
Nangangamoy kating ko na po dito.
<laughs> Dito po huling namataan si Eve na walang saplot.
Para hindi ko yung magtapon.
Bye, boring! Yay!
Like even. Oh, finally we have arrived.
Ah. Ay, sarap, lamig.
Hi! Guys, kaway, kaway, kaway! Woo-hoo-hoo-hoo! Woo-hoo-hoo! Little boy! Little boy! <laughs> Yes!
The house of royal face.
Hi, ma'am.
Ma'am?
Uh, ma'am.
Royal Mansion.
Ma'am.
Royal Mansion. Here is the boys' room, and they have a safe for all of their money.
Ganda po ng room niyo, ma'am.
And here's their nice. Oh, I like
Ma'am, do you have bag tag, ma'am? Eh, wala tayo magagawa, mahal mo na. Eh, but adan, eh, eh, but adan, eh.
Yes.
Five little monkeys jumping on the bed. <laughs> Bye, boring! Han, let's go. Han, let's go.
Ay, hello guys!
Anong masabi mo sa dream house natin?
Ito pala yung nabili mong bahay.
Yeah, um, sensya ka na. Ito lang, nakayanan ng asawa mo.
Um, ito ba yung pinag...
Uh, ito yung nakuha kong yaya.
Ay, ang ganda naman niya.
Yaya, this is your mom, Eve.
Parang, parang...
Even Adan. Even Adan. Ah, yung anak namin.
Ay, anak natin.
Uh, yung anak namin, may sarili siyang yaya. Yung anak namin si Junjun. Uh, Junjun and and yung yaya niya si Janjan.
Hello po, I'm Janja.
<laughs> Oh, Han, ito yung room natin. Liga.
Um, tuturo po namin kayo dito.
Yeah. Ito yung room, Han. Close your eyes muna pala.
Ah?
Close your eyes. Close your eyes.
Ah! Diyos ka pa! Diyos ka pa!
<laughs>
So, ayun na po ang ano, room namin.
Uh, ito yung room natin, Han.
Makikita, kung makikita niyo, meron siya isang maliit na lampshade na kung saan nagsisilbing ilaw ng tahanan.
Yes. Ah, uh, nirequest mo sa akin na may sarili kang C R. Ito na, Han.
Hmm, ayun siya ba yun?
Yeah, ito na yun.
Para siyang ano, nag-even.
Oh, di ba?
Mahusay.
Oh, how's it?
Iba.
How's it? Sabi ko sa'yo, di ba? Pag-iipunan ko yung bahay natin para sa pamilya natin. Ito yung paborito mong kitchen.
Ay, saan ako magluluto?
At di ba sabi mo sa akin, gusto mo ng table na gawa sa katawan ng aratilis?
Ay, ito ba yun?
Ito na yun, Han.
Hindi ba ito sa puno ng ano, kalachuchi? Di ba ito yun?
Aratilis yan.
Ibang version to.
Yung mga, ito, ito, gawa sa santol.
Ay, santol.
O, di ba?
Ay, itong ano nga, gawa to sa mga ano, mga hinabi ng mga ano.
Saan? Balahibo ng higad. Guys, update namin kayo sa mga mangyayari pa dito sa Bye, boring! Mainit! Check na natin guys yung pool and beach.
Is this too good to be true? Nope, only true.
Masarap na sarap. Iyon! Know how, know how. Model number three. Ito, oh, oh, ayun, oh. Oy, feel the feel.
Salad ko to, may sauce.
Mama, di po nila ako binilan ng shake, Mama. Di po nila ako binilan ng shake.
Guys, mamaya para sa aming photoshoot mamaya dun sa beach. Nakakatawa, ang dami namin nakain. Tapos, mag-swimwear. Ay! Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Siyempre, gamit tayo ng sunblock ng Royal Aesthetics. Grabe to. Sobrang ganda nito, promise.
Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Everybody's looking at each other, wondering what they got that you don't got.
Let's go! Let's go, guys. Ganda, oh.
Like even.
Like even.
Like even.
Even if the sun refused to shine.
Parang maganda ako dyan. Umiilaw ako dyan.
Ganda, oh. Para kang ano, main character.
Like even.
Yeah.
Dala mo yan, oh, sunblock.
Ah, yeah. I bring it. I brought it. I, dala ko. <laughs> Pumunta ang aming team sa Bauan, Batangas. Akyat baba. Kumusta ka dyan, Sam?
Uh, I'm tired.
Uh, is it is it your first picture or something?
Huh?
Is it your first picture or something? Yeah. Uh, go, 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 go. Stairs to heaven. Hey guys, welcome to my vlog. For today's video, tatalon po si Kirby dito. Miguel. Eh, kasama natin ang ating uh, Miguelito.
Hello po.
Ay, oh. Ang lalim naman ng boses, bro.
Pre, pre, kasi ano pre?
Ay! Hey! Good morning, housemates. Kamusta sa ano, sa first day sa bahay ni Kuya?
Ayun, sobrang madaming nangyayari. At, Diyos ko, like even.
Eh, Kuya, kamusta ka naman? Parang
Ay, si Kuya.
Ayun naman. Ay,
Kuya.
Sarap.
You know.
Sarap ng food.
You know.
Hello guys! Good morning, like even. So, andito tayo ngayon sa Batangas. Mag-aalmusal tayo ng mga version. Kanya-kanyang luto at pasarapan.
Sino nagluto niyan?
Um, sila. Gusto ko sana lumabas. Eh, alam mo naman ako, di ba, enerhiya ako. Hmm, lumabas na ako.
Enerhiya.
Nawala yung mga Doon na lang ako sa beauty.
Day two. Day two, day two, day two ng photoshoot ng Royal Aesthetics. Let's go, guys.
Tangkad mo kasi, boy. Babababa tayo ano namin.
Hahaha. Bilisan nyo, sana may mahulog.
Okay, isa pa. Ibang angle.
Yay! Hey guys! Last day na namin dito sa Bauan, Batangas. Special thanks to Destino Resort.
Thank you, Destino Beach Resort!
Thank you so much!
Thank you so much, Destino! Destino! Ah! <laughs> Thank you, Destino!
Thank you,
Thank you.
Thank you po, like even.
Thank you so much. Ang ganda ng view. I like the view. You're the best view.
I love you.
And pa, okay na to.
Oh, anong ano, anong uh, rate rating bibigay mo sa Destino?
ten, ten, ten across the board.
How's your experience?
one thousand.
How's your experience?
Amazing. One of a kind.
How's the food?
It was so amazing.
How's the beach?
Abstain!
I love the
Abstain!
Slider.
Yung ribs.
Ay, favorite ko rin yun.
Yes, ang sarap ng ribs.
Uy, ang sarap ng ribs. Tsaka ano, ano yung dessert. I love it.
How's, uh, how's the hipon?
The staff, The staff is very accommodating.
How's the hipon? The hipon.
Yes.
It's good.
The hipon is all, all, all.
All, all, all.
Okay.
How about, how about the, ano, the, the watermelon and the mango shake?
It's very, ano. Yogurt! Wait, the blueberry yogurt shake. You must try it.
Cucumber lemon shake, the best.
You must try their water, guys.
All right, you need to try everything.
Yeah.
Thank you guys for watching this vlog again.
Thank you so much, like even.
See you again in my next vlog. Bye-bye. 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 Royal Aesthetics, thank you.
Thank you, Royal Aesthetics.
Thank you, Mom.